Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay agad-agad na kukontakin ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwedeng gawin ito sa kamag-anak, sa anak, o sa kaibigan, o sa mahal nyo sa buhay na hindi na nagpaparamdam sa inyo, ay pwede mong gawin ang ritual na ito as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng dahon ng laurel, buo ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses lamang. At pagkatapos, ilagay ang dahon ng laurel sa palad mo. Sa left o sa right na palad ay pwede mong ilagay ang dahon ng laurel kung saan kayo komportable na ilagay ito. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang dahon ng laurel na nasa palad mo. At pagkatapos nito, itago ang dahon ng laurel. Pwede ilagay sa wallet mo, sa bag mo o sa bulsa mo. Pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo. At paniguradong agad-agad ka niyang kukontakin matapos mong gawin ang ritual na ito. Basta magtiwala lang kayo. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, ay sunugin mo lamang itong dahon ng laurel. Pwede mo rin ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.